Good morning guys! Uh, welcome back po sa aking channel. Ayan, nandito po tayo sa ating uh, munting kalamansian. Ayan, kita niyo po. Napakarami pong bulaklak. Oh. Oh, ang daming bulaklak. Kailangan ito ay ating medyo alagaan ng konti para pang pang bare month. Ayan, ang daming bulaklak. Kailangan po ay makapag grass cutter. Ayan, oh. Medyo makadaming damo para yung bulaklak po ng kalamansi hindi masayang. Ayan oh, ang kapal po ng bulaklak oh. Grabe oh. Hmm. Ayan oh, daming bulaklak. At mm, ikutin po natin. Ayan oh. Daming bulaklak. Hmm. Tingnan natin yung ating kalamansi ang ayan. Oh, namatay yun din. Bakit namatay? Wala, namatay yung mga rambutan. Hindi nagtagumpay ang ating rambutan. Ayan, ginagapangan ng damo. Oh. Yan ang ating kalaban, baging. Ayan, oh. Oh. Kailangan tanggalin po natin to. Kasi maninira ng kalamansi yan eh. Ayan oh, kapal oh. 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 Pag hindi natin tinanggal yan, hindi makakalaki yung bunga ng kalamansi. Sisirain po nitong baging na to. Ito yung puno niya, oh. Laki. Kailangan pala to eh. Putulin natin. <clears throat> Ayan, oh, para matuyo na siyang tuluyan. Ito pa yung isa oh. Sa kabila. <clears throat> Pa isa. Kasi pag hindi natin ito tinanggal, eh, mamumuisit po yan. Maninira. Hindi makagaganda yung kalamansi. Gagapangan po nito. Kaya kailangan alisin natin itong mga baging. Yan. Sayang na may kalamansi natin. Oh. Ang daming bulaklak pa naman. Oh. Kapal ng bulaklak.
Kaya medyo hahapaw, hahapawan po natin ng paglilinis. Siyempre po, hindi naman natin ito natututukan dahil sa meron po tayong trabaho. Pag linggo lang tayo pwede pumunta rito. Kung minsan hindi pa nakapupunta pag linggo dahil pagod na sa trabaho. Kaya dalang lang tayo makapunta rito. <clears throat> Ayan. Ayan, kapal po ng bulaklak oh. Daming bulaklak oh. Sana magtuloy. Oh. Ayan. Dahil rin bunga ng mangga. Oh. Ayan, gawi pa tayo sa gawi ron. Ayan. Tingnan natin. Ayan, daming bulaklak ng kalamansi oh. Hmm. Ayan oh. Oh, daming bulaklak. Kapal ng bulaklak. Ayan yung ating mangga oh. Dami rin bunga oh. May pa tayo rito sa gabi dito. Titingnan natin yung ating tanim na saging. Medyo makapal ang damo. Ayan, makapag-grass cutter. Yung saging natin. Kumapal na yung bakod. Bali na yung poste. Oh. Ayan, oh, gumagapang na itong kalaban natin. Oh. Baging. Yung kalaban ng kalamansi. Ito, namatay na yung nandito. Hmm, ano, grass cutter si Arnel. Hmm, sa kanyang sili. Hmm. Hmm. Yan yung kanyang sili, oh. Daming bunga, oh. Hmm. Ayan, ito kasing kalamansian naman po na ito ay medyo matanda na. Anim na taon na raw ata ito eh. Kaya medyo talagang papatay na. Ayan, patay na raw. Ayan, namatay na oh. Hmm.
Hmm, tabangan na ng mga damo. Hmm. <clears throat> Tiyo! Ah, ayun si Tiyo. Ah, Tiyo, Tiyo. Si Tiyo. Oh, oh, oh. Oh, kumusta ka na, Tiyo? Ha? Oh, kumusta na si Tiyo? Oh, oh, oh. Oh, okay na si Tiyo? Huh? Masaya na si Tiyo? Masaya na si Tiyo? Oh, okay na si Tiyo? Okay na si Tiyo? Masaya na si Tiyo dito. Oh, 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 oh. Masaya na si Tiyo. Oh, tuwa na si Tiyo. Ay, nalaglag. Oh, oh, oh. Okay na si Tiyo? Ha? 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 Oh, oh, oh. Masaya, masaya si Tiyo. Oh, oh, oh. Masaya, masaya si Tiyo. Nakita siya. Kita niya si daddy niya. Oh. Kita niya si daddy niya. Hmm. Oh. Kasi kapatid mo. Asan? Ha? Hmm. Hmm. Kasi kapatid mo. Asan? Oh. Ha? Kasi kapatid mo. Ha, Tiyo? Tiyo? Kasi kapatid mo? Ha? Hmm. Tayong baging. Hmm. Kalaban, baging. Ayan, may mga mangga nalalaglag na hinog, oh. Hmm. Hmm, daming manggang hinog, oh. Nalalaglag. Oh. Ah. Ayan. Hmm. Ayan. Bunga ng mangga. Oh. Ayan, oh. Ito, baba lang, oh. Kaya lang, medyo mura pa. Oh. No. Medyo mura pa. Mm, ito yung masarap. Yung tinatawag na manggang biyuko. Ayan, hinog na. Masarap po ito, matamis. Ito, masarap to. Marami rin siyang bunga. Ayun, sa taas, ayun. Ayun, may hinog, ayun, oh. Ayun, may hinog yung isa. Ay, sungkit natin dito. Ayun. Ayun, oh. Kunin natin yung hinog na yun, oh. Sayang.
Ayan, oh. Kailangan pala mahiram yung sungkit ni pare doon. Ayan, pero medyo mura-mura pa iba eh. Ayan. Hindi pa siya ganong magugulang yung iba. Bulok na pala yung sungkit natin eh. Oh. Oh, hindi na tumulo. Oh, malaki na yung ano, ating atis. Ayun, oh. Yung ating experiment, ayun, oh, hindi tumutulo yung tubig. Siguro kailangan buksan. Baka walang hangin, no? Oh, yun. Wala nang hangin. Pero hindi pa rin siya tumulo. Bara na siguro. Oh. Ayun, tumulo siya. Oh. Ayan, lalaki na yung atis natin. Oh. May tumutulo na siya sa puno. Oh. Napanood ko po yan sa Facebook eh. Meron naggawa na ganyan. Na yung bote ng mineral water, nilagyan ng karayom ng dextrose para siyang inilagay doon sa puno para tutulo-tulo lang po siya. Ayan, kita nyo, ang laki na ng atis. Oh. Sana mabuhay. Kaya lang yung ibang tanim natin doon rambutan, mga namatay. Hindi ko alam kung bakit namatay. Samantalang nilagyan ko na nga siya ng ano, ng uh, dextrose din. Ito, you know, merong kalaban na gumagapang. Ito yung puno niya. Bunutin natin yung puno niya. Ito, oh. Mm. Ah, ayan. Ay, matuyo na lang siya kusa. Kalaban dyan. Ayun, tingnan nyo, oh. Oh, hindi maaalisin, no? Oh, nakapalupot siya sa kalamansi, oh. Kapal. Oh, oh. Oh, yan, kapal. Hindi mo siya bubunutin, ah, kukulapulan niya po yung kalamansi na yan. Ito pa isa, oh. Ito rin, oh. Oh, kailangan hanapin yung puno. Ayun, yung puno. Kunin din natin yung puno niya. Bunutin din natin. Ito, ang puno. Mm. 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 Yan pa isa.
Kasi pag hindi natin tinanggal yan, sayang yung bunga ng kalamansi. Sana nga may magtuloy. Kaya nga lang, kailangan siguro dyan bombahin, no? O patabaan. O hindi, hindi raw ata natatabaan pagka ganyan. Malalaglag lalo yung bulaklak. Kaya, kumbaga, hayaan lang natin muna. Bagay. Ayan, oh, daming bulaklak, oh. Ayan yung kalaban natin, ano, uh, damo. Gumagapang. Haba, no? Hindi aalisin eh. Kapal yan. Siya matuyo dyan. Sayang, no? Ayan. Kasi naman po ito, binili ko to. Ang purpose ko naman po dito, balang araw ay aalagaan ko ng mga manok ito. Tapos maglalagay tayo ng isang maliit na kubo dyan sa ilalim ng mangga, pahingahan. Balang araw. Kaya ito naman pong kalamansi na to, eh, hindi ko naman masyadong tinututukan. Kung ano lang po ibunga niya, o edi meron tayong piga-piga. Ayan na yung bunga, mangga, oh. Yun, sa taas, oh. Yung mangga po na yan, napakatamis. Ayan, kaya lang hindi siya ngayon nung gaano namunga na marami. Kasi yung dahon, um, nagputat po siya kung tawagin. Hindi siya namunga ng madami. Pero may mga bunga rin po siyang madami sa taas. Ayun, oh. Kailangan lang akyatin. Ang problema naman po kasi dyan, ibok. Ayun, kita niyo yung bahay ng ibok, oh. Ang laki. Oh. Ang laki ng bahay ng ibok. Yan ang kalaban natin dyan. <clears throat> Pag umakyat ka sa taas. Ayan, oh. Ayan yung ibok. Hmm, ayan, oh. Hmm, dami. Hmm. Hmm, ayan, oh. Paakyat po siya sila sa taas. Kaya hindi ka obrang umakyat basta-basta sa taas. Kawawa ka sa ibok. Hmm.
Kasi gustong gusto nilang binabahayan yung mangga kasi malapad po yung dahon. Madali silang nakagagawa ng bahay. Ilang beses ko na pong sinunog yung mga bahay niyan dyan. Pero pabalik-balik lang din po sila. Kasi nga ho, mas, mas mabilis silang makagawa ng bahay dyan. Hmm, mangga oh. Laglag lang oh. Hinog. Hmm. Sayang. Hmm. Hinog. Napakatamis pa naman po ng bunga niyan. Mangga na yan. Kaya pulutin natin. Pakain natin sa manok. Pwede pala, no? Iuwi natin sa bahay, no? Pulutin natin yung mga ganito. Pwede. Yung mga matitigas pa. Ayun, no? Kunin natin. Pakain natin sa manok. Ayan, oh. Kunin natin yung mga manggang hinog. Ayan, oh. Bibiyakin po natin. Pakain natin sa manok. Ayan, oh. Ay pa naman. Ayan, oh. Malaki. Ayan, oh. Mga bagong laglag lang. Hmm. Hmm. Ayan, oh. Mga bagong hulog lang. Pwede, pwede, pwede pa natin itong kainin. Wala naman po itong mga butas eh. Hmm, walang butas yan. Oh. Nalaglag lang po ito sa hangin. Dahil nga po hinog na. Malalaglag na siya. Pero tingnan nyo yung itsura niya, ibang klase. Hmm. Pero napakatamis po ng bunga na yan. Mangga na yan. Matamis yung bunga po na yan. Hmm, ayan. Ito naman parang Indian mango. Hmm. Ito isa. Oh. Hmm, ayan oh. Mga wala akong tama yan oh. Hmm. Nalaglag nga ho sa hangin. Oh, tingnan niyo yung klase oh. Bukol-bukol. Hmm. Bukol-bukol yung balat niya. Oh. Ayan. Saan pa ron? Ayan oh. Hmm.
Meron siyang hinog doon na isa eh. Ayun oh. Wala na tayong panungkit. Ayun oh. Malalaglag din yan mamaya. Malalaglag na rin po yan. Pagka nahangin. Malalaglag yan. Ayun oh. Try nating uh, balibagin. Baka malaglag na. Ito, balibagin po natin itong manggang hilaw. Ayun oh. Ay, hindi tinamaan. <laughs> Tiya, nandito lang na si Tiya oh. Oh, mabait. <laughs> Dinala ko po yung tuta na to. Maliit pa siya. Galing po yan na Dingalan. Nahingi ko po doon. Eh, sa bahay, hindi nang ano sa aso doon. Aso doon, nakakulong lang. Eh, dinala ko po dito sa Tumana. Binigay ko kay pare. Ayun oh, balibagin pa uli natin. Hindi natin tatamaan. Ayun, oh, tinamaan. Oh, galing natin. Oh. <laughs> Tinamaan natin. Oh, di ba? Oh. Galing, chamba. Oh, ayan, oh, kita nyo, hinog na hinog. Oh. Di ba? Galing. Sa pool. Oh, di ba? Tamis po nito. Oh. Tamis yan. Hanap pa tayo. Hanap pa tayo makitang hinog. Kasi yung hinog po na ganyan, oras na masagi lang, malalaglag na. Ayan, mga mura pa iba. Ah, bunga doon, oh. Ayan. Ito, bunutin natin damo. Ayan, damo na naman. Okay, madalang lang tayo mapunta rito. Pag hindi natin ito binunot, bukas makalawa. Okay, yung kalamansi, daming bulaklak, oh. Sana magtuloy man lang kahit kalahati. No? Magtuloy lang kalahati niyan, masaya na tayo. Oh, ayun, oh, dami. Oh, puting-puti yung kalamansi, oh. Sana magtuloy yung iba. Kahit pa paano, may mapitas tayong pampita, pangpiga-piga, sabi nga. Di ba? Hmm. Ayan. So, hanggang dyan na lang po muna. Salamat po muli sa mga nanonood po sa aking munting channel. Sana po ay huwag kayong magsasawa. <coughs> Paki-follow up na rin po at paki-share na rin po sa aking uh, channel para po lagi po kayong updated po sa aking mga ginagawang mga video dito po sa aking munting kalamansian. Salamat po at isang magandang araw po sa ating lahat. Bye bye!